Magandang araw po. Ngayon po ay October four, araw ng Miyerkules. Uh, magdi-disinfect na naman tayo sa ating kulungan. At uh, ngayon ay magbibigay muna tayo ng kangkong sa ating mga alaga. Ayan. Tapos, uh, tapos nilang magmerienda ngayon ay uh, magpapadisinfect na naman tayo dahil uh, kailangan kahit isang beses lang sa linggo magpa-disinfect tayo. Ito yung dapat natin gawin ngayong may banta ng A S F. Yung lahat ng mga katabi kong nagbababoy, yung mga backyard, nadali na lahat ang kanilang mga alaga. O, dahil nga siguro sa A S F at ang uh, sa atin naman eh naghigpit tayo. At uh, ang sabi ko nga eh yung kahit isang beses lang, isang linggo, magpaano tayo, mag-disinfect. Ganyan ang dapat natin gawin kung meron tayong alagang mga baboy. Kailangan mahigpit ang biosecurity natin. Walang dapat na nakakapasok na outsider maliban lang sa ating mga nag-aalaga. <coughs> Ito, ito yung mga baboy natin ngayon. At ito ang i-disinfect natin. Itong uh, lugar na ito. Kaya magsasangka muna ng ating disinfectant. At sasabihin ko sa inyo kung ano yung disinfectant na ginagamit natin at kung paano ito gamitin. Ayan na, ito yung pausok natin. Hindi rin namamatay yan. Ito yung bagong panganak natin, mga ilang araw na lang, iwawalay na natin to at i-deliver na natin doon sa nagpareserba. Pero ang gaganda ng mga biik niya, oh. Dalawa lang naging biik nito. So, ganun ang gagawin natin. Ngayon, sasangka muna tayo ng uh, disinfectant para, ayun na, nagmimerienda silang lahat ngayon ng kangkong. Sangka muna tayo ng disinfectant dito sa ating uh, sprayer. Ang uh, gagawin natin ngayon, yung sprayer natin ay uh, sixteen liter ang laman. Ngayon, ang gagamitin nating uh, disinfectant ay itong viroguard disinfectant. Ito ay galing sa Department of Agriculture at ang uh, rekomendadong uh, dilution nito ay seven c c per one liter of water. So, uh, i-multiply mo na lang yon sa sixteen liter, yon ang magiging uh, sangkap niya doon sa isang sixteen liter na knapsack sprayer. So, ganyan po ang uh, pang-spray natin, viroguard disinfectant. Eh kung wala naman po tayong ganito, kahit chlorine or Clorox lang, pwede na. Meron naman po nabibili sa ano, yung mga disinfectant. Kaya yun po ang ating uh, gagawin. Maya-maya papakita ko rin po kung paano tayo magluto ng binlid. Ito, ang uh, kalan natin ay ang uh, panggatong natin ay kusot ng kahoy. Yung pinagtabasan ng kahoy. Ngayon, dahil uh, nasira yung ano natin, ito naman yung binlid. Kahit hindi na banlawan to, lagyan lang ng tubig ito. At tapos pag uh, nakulo na, medyo lumambot, pwede na. Yung, pwede nang ihalo sa darak. Ganyan po ang uh, gawain natin dito sa ating munting babuyan. So kaya po, uh, kung mapapansin nyo ngayon, pagparingas natin ng kahoy, yung ito drum na mayroong uh, simento, ginawa namin to. Ganyan lang po ang pagluluto uh, natin ng binlid. Ang gamit natin eh, itong uh, kusot ng kahoy. Tapos sa ilalim naman nito may butas. Doon natin sinusunog yung pamparingas. Yan. Nakita nyo, umusok na. Diretso na yan. Para umapoy na at uh, iiwan na namin. Sakto-sakto. Pag naubos yung init nito, pwede na rin yung binlid nun. Ayan, tingnan nyo, ang daling umapoy. Oh. Ayan oh. Umapoy na, pwede na yan. Pag ganyan yung ano. Ngayon, punta tayo ngayon dito sa sangkap ng ano, uh, sprayer. Maya maya ipapakita ko sa inyo kung paano natin uh, sangkapan itong ano na to.
Yung pagparingas natin, tingnan nyo, umapoy na. Kaya maganda itong, uh, kung tawagin dito sa amin to, eh, pugon or ano, basta't ang uh, panggatong namin ay kusot ng kahoy. O, tingnan mo. Tapos, lalagyan lang ng tubig niyan, natatakpan at uh, hihahalo pamisan-misan para hindi dumikit sa ilalim yung binlid. Ganyan lang po ang pagluto namin ng binlid. At kapag naluto na to, pababaya namin dito at ilalagay doon sa malaking uh, timba kung saan namin uh, nilalagyan ng darak at inahalo na natin itong binlid. So ayan po, ganyan lang po ang uh, pag-ano natin ng uh, binlid. Ito, lalagyan muna ng tubig yung uh, sprayer, kalahati. Tapos maglagay tayo ng almost, uh, dahil ang required nito ay seven c c per liter. Ang knapsack sprayer natin ay sixteen liters. So mag approximately one hundred maybe. Kung di ko nagkakamali, may higit na isang daan. So lagyan na natin ng uh, one hundred twenty c c ang ating uh, knapsack sprayer ng Viroguard, yung disinfectant. So yan, magiging kalahati niyan, almost ano na yan, uh, one hundred twenty o mahigit pa. Wala namang problema kahit mapasobra o ano, ano lang natin yan, estimate natin. Yun, ganun lamang po. Tapos i pupunuin na naman ng tubig, tapos i-shake natin. Ganun lamang po yan. Yan, pagkatapos natin isalang yung binlid, ngayon ay magdi-disinfect na tayo. At unahin natin yung ating mga inahin sa ranging area ng ating inahin. At papunta dito sa ating uh, palaking baboy, yung mga maliliit at yung sa kulungan isa-isa. Ayan. Yan po, wala laman yon pero kailangan i-disinfect dahil uh, yan ay gagamitin natin uh, pag uh, malapit ng uh, mga anak, yung mga nandito, ikukulong na natin sila. Kahit wala laman yung mga kulungan natin, ay uh, ini-spray rin din natin ng disinfectant. Yan, lahat po ng nasa paligid nito ay spray natin. Mapaloob at sa labas ng kulungan at yung daanan namin, ini-spray natin yan.
Yan, walang uh, kaming uh, pinapalampas na ano, kailangan every week, kahit isang beses lang, nag-i-spray kami ng ating ranging area at mga kulungan. Okay po, ngayon po, uh, yun lang po, update lamang po kayo para po, kasi ilang araw ako hindi nakapag-upload ng video, sana po ay suporta ninyo itong ating munting video para po uh, magkaroon ng tayong konting kaalaman tungkol sa pagbababoy. Hindi ko po sinasabing tayo po eksperto. Ako po ay uh, nagsasalita at sinasabi ko sa inyo ayon sa aking karanasan. Yung actual na nangyayari. Salamat po at happy farming po sa inyong lahat.